Oh, yan guys, nandito na pala yung delivery ng uh, materyales para sa bahay nila Bebe. Oh, yan, buhangin, may hollow blocks. Tapos meron tayo doon semento, tapos uh, yan, steel bar para sa flooring nila Bebe. Tapos meron pa siyang yero. Yan oh. Uh, pera nga ako niyan tatay. Yan, ito yung ito yung binili natin oh. Merong uh, bakal, hollow blocks, yero, umbrella nail, yan, yan guys. Sisimulan na yung bahay nila Bebe. Yan, ito. Oh, di ba? Tapos ipakita ko sa inyo yung semento, tapos uh, yero. Ito guys yung semento. Yan, fifteen pieces sa semento, tapos uh, yero para dun sa uh, pag ano replace o ano papalitan yung yero na iba na hindi na pwedeng ano. Yan, hi guys, good afternoon. Yan, nandito na ako kila Bebe. Tanghali po ngayon kasi kahapon yun yung delivery, tapos ngayon kasi kahapon guys nagbungkal lang sila ng bato, tapos ngayon ayan, naghahalo na sila. Yan, hi nanay. Ah, nandiyan si nanay, si Lolo. Yan, yung mga trabahador ng ano bahay nila is yung yan, yung bayaw ni Bibi, tapos ito yung kapatid nila Bibi, tapos si tatay. Eh wala na silang ano labor, merienda na lang siguro. Be, pinapamerienda ka ni tatay, be? <laughs> Yan, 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 yan. Nilagyan na nila ito ng bakal dyan sa ilalim, tapos nilagyan ng steel bar. Yan, kasi kahapon guys, yung mga bato na nandito, nilagay muna nila dito para kapag ka flooring na, lalagyan, ilalagay nila to. Yan, ito. Yan. Tatay, ilang patong yan? Dalawa, no?
Dalawa lang.
Ah, dalawa. Okay. Yan ang mangyari dito guys, hanggang dito siya. Dito siguro hollow blocks, tapos flooring na. Oh, yan, hanggang dyan. Tapos lalagyan nila to ng flooring. Yan, nahukay nila dito, tapos lalagyan din nila dyan ng uh, flooring na rin. Uh, sementado na tuloy lahat ito. Ito yung kabuuan. Yan. Hmm.
Ito saan? Sino saan?
Ano siguro to tatay, no? Ngayon mapalibutan natin to ng cement, sim, uh, hollow blocks ano. Um, tapos sa uh, susunod yung ano siguro na yan, flooring na dyan, no. Oh, kasi ito papantayin pa naman kasi ito, oh. Ito mga nakalagay dito ano. Yan. Yan, maganda sa kanila dito <laughs> kasi maraming kapatid si baby guys, kaya maraming naghahalo ng mga ano, semento. Hindi nila problema yung ano. Oh, yan, no, di ba?
Ang ganda na siya kasi kapag uh, tag-ulan nga naman. At saka hindi lang po yan. Ang papalitan pa natin dito, uh, idadagdag yung flooring tapos itong yero kasi ito lang naman ang ano. Yan, ito. Yung yero na nandito sa taas, one, two, three, four. Basta limang peraso yan nabili natin, yung limang peraso. Papalitan. Ayan guys, i-update ko kayo sa part two uh, kapag ka meron na tong flooring. Pero uh, shoutout ko muna pala yung sponsor nila Bebe, si Ma'am May Oloteo. Siya din po yung nagpapalit dito sa mga ganito guys. So yung uh, sawali, paikot ng bahay nila. Tapos uh, you know, grabe. Ang laki na kasi ng pagbabago po nito. Dati hindi po nila uh, natitirahan dito. At uh, saka isang kwarto lang siya dati. So ngayon yan, okay na siya, uh, unlike sa dati. Tsaka ang laki talaga ng pinagbago niya. Oh, yan. Shoutout po kay Ma'am May Oloteo. Thank you, thank you ma'am. Ito na po yung day one ng pagpapagawa ng bahay nila Bebe. Yan. Tapos sa sunod, uh, i-update ulit natin uh, sa part two naman na yung mga ano nito. Kapag uh, madali lang po itong matapos dahil marami po silang gumagawa. So yan.